Mamaya. <laughs>
Yan, ganyan. Ah, dito tingin, Nayel. Ay, ayusin mo, Nayel, ah. Si Ballerina na nga lang. Ikaw nga si ano, si Kapu-Kapu eh. Tayo ka, anak, tayo. Naya, ayusin mo. Dito ka. Na lang, dito.
Natapusin.
Halika na, ikaw naman, oh. Tapos na si ate magpa-picture. Ikaw naman. Ah, tingin dito, tingin. Tingin dito, talaga. Ibitawan mo kasi, Naya, ah, yung kamay niya, ah.
Eh, balik.
Ah, tingin dito, tingin. Tingin, wag ganyan. Tumingin ka na maayos.
Smile! Yung isang dapat yung chum, chum, chum.